Hi guys, panibagong buhay, panibagong araw. Tara, samahan nyo ako sa aking likuran at pupunta tayo sa likod ng sapa. Ayan, malapit lang kami dyan. Huwag nyo napansinin yung masukal na yan. Wala naman akong pakialam dyan. Kaya samahan nyo na lang ako. Sana panoorin nyo hanggang dulo, hanggang dulo to. Ayan, sige lang. Panoorin nyo lang, tingnan nyo yung view namin sa sapa namin. Napakaganda. Tignan nyo, napaka sobrang sukal dyan. Kaya ayan, binabagalan ko lang yung lakad ko. Syempre, ayan, malikot lang ang camera. Ayan, tanyo naman, puro water lily. Asan yung malinis? Pero maganda yung view natin dyan. Kaya sana, ayun, panoorin nyo pa rin hanggang dulo. Ayan, wala na naman akong magagawa dyan sa mga bibi na yan.
At dito nga sa mga
Punto na to at pumunta ako sa taas namin sa may ginagawang ano, second floor. Pero nahinto namin muna yan kasi wala na kaming budget pang paggawa. Kaya ayan, kung ano-ano na lang ginagawa ko niyan. Ayan, tanyo, wala akong magawa ng matino sa kwenta kong buhay. Wala namang kakwento-kwenta lahat ng yan. Kaya panoorin nyo pa rin sana hanggang dulo. Ayan, tawag nyo, natatakot pa talaga. Natatakot. Ayan, nakuha pang matakot. Ayan, sasayaw yan. Miguelito. Patay ka. Ayan, tinaas pa. Ayan, inayos pa yung damit. Napakaangas talaga. Ayan, oh, tumahakbang ka pa talaga. Mahulog ka sana dyan. Napakawala mong kwentang tao. Ayan, tanyo, inaalog talaga. Tanyo, mamaya-maya, sasayaw na naman yan. Pahakbang-hakbang lang yan. Di alam yung gagawin. Kaya puntahan natin yan. Ayan, tanyo, papunta-punta lang yan. Kamot ang ulo. Ayan. Ayan, sige, pumunta ka dyan. Pumunta dyan. Sige lang, pumunta. Ayan. Sige, ayan, napakaangas man. Napakaangas naman ang putang na. Ayan, sasayaw na naman yata yan ang putang na. Napakaangas mo talaga. Ay, putang na kung ano-ano ginagawa mo. Wala ka naman kasilbi-silbi, demonyo ka. Ayan, ha. Ayun, putang, napakaangas naman ni Aga. Napakabisa mo, ano? Yan, si, ay, sumasayaw na naman sa likod dyan. Napakaangas. Angas mo, boy. Ayan, oh, ayan, oh. Tinaas pa yung damit. Ayan. Tanyo naman ang gagawin na yan. Bumaba na naman siya, ang demonyo. Ayan, kung ano na naman ang ginagawa sa buhay. Wala ka na namang magawa. Ayan. Isa pa. Isa pa. Ayan, wala na. Tapos na. Down na. Okay na yun. At yun, bumaba na nga ako para umihi lang sa kagaguhan ko na yan. Ayan, pinapakita ko pa, wala talaga ako magawa dyan.